Hindi.
Kakain na ako guys kasi nagugutom na ako. Hindi ako kumain ng tanghali.
Target is on the way. Be ready.
Ito yung aking kanin.
Are you an undercover cop too?
Miss ko yung tahong.
I got us a disguise costume.
Hipon.
Whatever. You go distract.
Yan.
Yes, sir. Yes, sir.
Can I go with you guys? I know the kid too. Sure, let's go change our clothes first.
Nagluto pala ako mga kacharis ng fried rice. Special fried rice. So, meron tong hotdog, repolyo, tapos egg, and chicken.
Taxi.
Hindi ko na lang na-videohan.
We are here. This is the kid house. Let's go in together. No, leave this to me, sir. I want my revenge. He's mine.
Ang pangit.
Hello mga kacharis! Welcome back to my cooking vlog. Luto ako ng seafoods. Lagay ako ng mantika. Bakit pala naglagay ako ng mantika? Tapon ko yung mantika. Tinapon ko yung mantika. Hindi ko alam kung ba't ako naglagay ako ng mantika. Lagay ako ng bawang, sibuyas, tapos ilalagay ko yung butter. Yung butter na nabibili lang sa palengke ng tig twenty pesos. Tapos nakalimutan ko pala may butter pala ako sa rep. Ito na lang yung gagamitin ko yung nabili ko sa palengke. Ayan.
Pangit.
Ayan, nalusaw na yung butter. Maglalagay naman ako ngayon ng oyster. Oyster. Tapos, paminta. Wala tayong paminta. Meron. Lagay ako ng paminta pa, paminta. Tapos, magic. Konting asin.
Kung unting sugar. Maglalagay din ako ng sili. Pipit-pitin ko lang. Para medyo maanghang. Lagay ko na yung ating seafoods. Tigkakalahating kilo lang ito mga kacharis. Takpan. Check na natin. Takpan ulit. Check na natin mga kacharis ang ating ulam. Nagtubig na siya. Oh. Tikman natin yung lasa. Mm. Okay na yung lasa. Lutuin ko pa siya ng mga two minutes kasi yung ibang tahong hindi pa bumuka. Check na natin.
What it? You are about to learn how to get it. Today. Today. Wow, I can make that much money in a day. I want this food.
Check na natin.
You can call me master now. That doesn't count.
Ayan, luto na yung ating seafoods. Patay na natin yung apoy.
Look like you have enough confidence for the next operation.
Then, kainan na.
Let's go save my master, so we can come back for revenge.
In the bro it broken bed.
Kakain na ako guys kasi nagugutom na ako. Hindi ako kumain ng tanghali.
Target is on the way. Be ready.
Ito yung aking kanin.
Are you an undercover cop too?
Gusto ko yung tahong.
I got us a disguised costume.
Hipon.
Whatever. You go distract the cops.
Ayan, kain tayo.
I will open the cell, then we escape.